Sama po natin si kuya ano? Ano ulit pangalan mo? Janjerico. Janjerico, ayun. Kamusta po yung balikat mo? Ayos naman po. Hindi na, yung ano, kuya, hindi talaga siya sumasakit? Hindi po. Ba't gusto mo ipa, ano, kung hindi naman sumasakit? Baka masira pa kasi pag pinag- um, Ayun nga rin sabi sa akin eh. Oo, yun din po. Kalo lang kikirot. Pasensya na po sa mga followers po natin. Hindi ko siya mapagbibigyan kasi uh, may pamilya po siya. Dapat, uh, basta po ayaw ko pong pakialaman yung ganto niya. Ano kuya? Pasensya na no. Yung ring sa, sa mental, kailangan magulang muna. Opo, magulang po talaga, hindi po ako pwedeng mangalam. Mm. Saka ang gagawin ko na lang po, yung binigay daw po sa akin na pera. Uh, ano pa bang gusto niyo gawin? Pagkain po. Ayun, bigay bigyan. pag makikita ko po kayo, bibigyan ko na lang kayo no. Opo, Gaya po, na po ng nakaraan, hinanap ko po kayo lagi, iniikutan ko talaga para mabigyan kayo. Ayun Ito po yung ano ni Kuya Jerry, ah uh, yung kariton niya. Kamusta lang po yung kariton ni Kuya Jerry? Ayos lang po. Ayos lang ba? Na Nakakatulong po ba Oo sa inyo? Oo na, nabibigatan ako eh. Pala, ayos pala. Ayos pa? <laughs> ayos. Mas magaan pala. Mas magaan. Hindi pa ba sira? Hmm. Hindi, ayos pa po. Diyan po ba kayo natutulog? Sa Doon karitan? po ulit ako, bumalik ako sa tulay eh. Ayaw mo dyan? Bumalik ako sa tulay. Ayaw mo dyan? Sa ano? Minsan, minsan dyan ako natutulog. Gusto mo ipagawa natin yung babang o ganyan na? Ayos na po yan? Hindi ka naman natutulog din eh. No? <laughs> Saka ayos pa naman yata yung trapal niya. Opo, ayos pa yan. O patrapalan natin mas maganda. Opo, ayos na po yan. Okay Sige, pag na po nasira yan. na lang, no? Wait lang po, ah. Kunin ko lang yung pagkain mo. Ayun, ay, Jollibee. Salamat po, ah. Gusto naman yung pagkakalakal Salamat mo, tayo. ay. Ano yung, yung short nyo? <laughs> Gusto mo ba bagong chinelas? Saka mga damit? Kaya naman po. Medium ka lang, no? Medium lang siya, no? Parang kay Kuya Jerry, no? Ito po. Medium. Sige. Ang tsinelas mo. dami niyo pong bibigay. Pasensya niyo po sana. Hindi, ayos eh. lang po. Hindi, halos pareho lang tayo. Size... Wala, kaba ng paa mo. Size 10. Dali. Yan, yeah, mga size ano ka siguro. Size 10. 10.5 ito eh. Size 10. Mga size 10 lang. Ano kaya? Ganun na lang lang, hindi natin napapakilaman yung ano. Oo, ganun po. Pasensya na po. At ano, ayoko talagang baka mas masira pa yung pan mo. Yung balikat mo pag pinakailaman natin yan. Ganun nga yan. Sa bata ka pa naman pala yun, no? Oo. Sige po, ingat ka na lang kuya. Basta pag ano, bibigyan kita ng pagkain mo. Salamat po ulit, ha? Sige po. Madumi po kami. Yes lang yan. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus na lang. Bibili na lang kita ng mga gamit mo, no? Mga short, para maiba naman yung mga damit mo. Hindi po, pagkain lang, pagkain. Hindi kailangan damit. Okay, pa. may, may, may mga ukay-ukay -okay naman pala ako doon. Oh. Maganda pa yon. Ito, mga ukay-ukay yung -okay suit ko. Yeah, so, sasayang lang. Nadudubihan lang sa akin eh. Bibilang, bibilang kita. Tapos bibigyan kita ng damit ko pag dumating yung Sariwakwak TV. In, ano, ano. So, ah, sige, ingat ka. Salamat po ulit. Ah, oh, sige, ingat. God bless. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus daw. God bless. Paano yung thank you, Jesus mo ay? Praise God. <laughs> <laughs> God <man. laughs> Nakalimutan <huwag>, mo? <laughs> Ay, ah, sige, okay na yan kaya. Basta pag ano, bibigyan-bigyan na lang kita. No? Parang nakakamusta ka namin lagi. Salamat po ulit. Sige pa, ingat po. Sige na po kaya, madali po kasi. Sige, uh -huh. Ingat, ingat. Sige kaya.